Magandang araw mga kapatid at mga kaibigan. Salamat sa inyong pagbisita sa ating channel. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe upang mas marami pang makasama natin sa ating paglalakbay ng pananampalataya. Ngayon, tatalakayin natin ang inspirasyon na maaari nating matutunan mula sa manok sa Biblia. Oo, ang simpleng nilalang na manok ay may makapangyarihang aral na maibigay sa atin. Sige, samahan niyo ako sa pag-aaral na ito. Kapansin-pansin na ang manok, bagamat simpleng nilalang, ay ginagamit sa Biblia upang maghatid ng mahahalagang mensahe. Isa sa pinakatanyag na talata na tumutukoy sa manok ay matatagpuan sa Mateo twenty-three thirty-seven, kung saan sinabi ni Jesus, Jerusalem, Jerusalem, ikaw na pumapatay sa mga propeta at bumabato sa mga isinugo sa iyo. Ilang ulit kong iniibig na tipunin ang iyong mga anak tulad ng pagtipon ng inahing manok sa kanyang mga sisiw sa ilalim ng kanyang mga pakpak. Ngunit ayaw ninyo. Sa talatang ito makikita natin ang pagmamahal at habag ng Diyos na maihahambing sa isang inahing manok. Unang punto, ang manok ay simbolo ng pangangalaga at proteksyon. Ang inahing manok ay isang magandang halimbawa ng pag-aaruga. Ang manok ay handang ipagsanggalang ang kanyang mga sisiw mula sa anumang panganib. Ganito rin ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Sa Awit ninety-one four sinasabi, babawitin ka niya ng kanyang mga bagwes. Sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay makakatagpo ka ng kanlungan. Ang kanyang katapatan ay magiging iyong kalasag. Ang Diyos ay ang ating inahing manok na nag-aanyaya sa atin sa ilalim ng kanyang proteksyon. Ngunit ang tanong, pumapayag ba tayo na magpasakop sa Kanya? Tulad ng mga sisiw, kailangan nating manatili sa ilalim ng kanyang kanlungan upang maranasan ang kanyang proteksyon. Ang ikalawang punto, ang tawag ng manok ay paalaala ng katotohanan. Sa Mateo twenty-six thirty-four, sinabi ni Jesus kay Pedro, "Sinasabi ko sa iyo, ngayong gabi, bago tumilaok ang manok, tatlong beses mo akong itatuwa." Ang tilaok ng manok ay naging paalaala kay Pedro na tinupad ni Jesus ang kanyang sinabi. Ganito rin sa ating buhay, ginagamit ng Diyos ang mga simpleng bagay upang paalalahanan tayo ng kanyang katotohanan. Ang tilaok ng manok ay isang simbolo ng paggising sa ating espiritual na kalagayan. Kapag tayo'y napalayo sa Diyos, marahil ay mayroon din siyang tilaok ng manok sa ating buhay. Mga pagkakataong ipinaalaala sa atin na bumalik tayo sa Kanya.
Ang tanong, naririnig ba natin ang kanyang tawag? Pangatlong punto, ang sakripisyo ng manok ay paalaala ng pagsunod. Sa lumang tipan may mga sakripisyong inialay sa Diyos bilang tanda ng pagsisisi at paghingi ng kapatawaran. Bagamat hindi direktang binanggit ang manok bilang handog, ginagamit ito sa maraming kultura bilang simbolo ng pagsisisi. Ngayon, hindi na natin kailangang magdala ng sakripisyong hayop o manok dahil si Jesus na ang naging sakripisyo para sa atin. Ngunit ang prinsipyo ng pagsunod at pag-alay ng ating sarili sa Diyos ay nanatiling mahalaga. Sa Roma dose uno sinasabi, "Kaya nga mga kapatid, isinasamo ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na ialay ninyo ang inyong mga katawan bilang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang inyong espiritual na pagsamba." Pang-apat na punto, ang buhay ng manok ay paalaala ng kasimplihan at kasipagan. Ang manok ay kilala sa pagiging masipag. Hindi ito naghihintay lamang ng biyaya. Ito ay naghahanap at nagtatrabaho. Sa ating buhay, hinahamon tayo ng Diyos na maging masipag din. Hindi lamang para sa ating pang-araw-araw na pangangailangan, kundi para sa kanyang kaharian. Sa pangalawang Tesalonika tres diyes sinasabi, ang sinumang ayaw magtrabaho ay huwag kumain. Ang manok ay paalaala na kahit sa mga simpleng gawain, maaari tayong magbigay ng kaluwalhatian sa Diyos sa pamamagitan ng ating pagsusumikap. Panglima na punto, ang pag-aaruga ng Diyos ay tulad ng pag-aaruga ng inahing manok. Balikan natin ang talata sa Mateo twenty-three thirty-seven. Ang Diyos ay nag-aanyaya sa atin na lumapit sa Kanya. Tulad ng inahing manok, nais niyang ilagay tayo sa ilalim ng kanyang mga pakpak. Ngunit tayo ba ay nagpapasakop sa Kanya? Ang paanyaya ng Diyos ay malinaw. Lumapit tayo sa Kanya, tulad ng mga sisiw na nagtitipon sa ilalim ng pakpak ng inahing manok. Tayo rin ay inaanyayahan ng Diyos sa isang relasyon ng pagtitiwala, pananampalataya at pagmamahal. Mga kapatid, nakita natin kung paano ginagamit ng Diyos ang isang simpleng nilalang tulad ng manok upang ipaalaala sa atin ang kanyang pagmamahal, proteksyon at pagkalinga. Ang manok ay nagdadala ng malalim na aral, ang kahalagahan ng pagiging malapit sa Diyos, ang pagtitiwala sa kanyang mga pangako at ang pagsusumikap sa ating buhay pananampalataya. Manalangin tayo.
Aming Diyos, salamat po sa iyong pag-ibig na tulad ng isang inahing manok na nag-aalaga sa kanyang mga sisiw. Turuan mo po kaming magtiwala sa inyo, lumapit sa inyo at manatili sa ilalim ng inyong proteksyon. Tulungan niyo kaming magiging masipag, masunurin at mapagkumbaba. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Salamat sa inyong panonood mga kapatid. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell upang ma-update sa ating mga susunod na video. Tandaan na sa Diyos ang ating kanlungan tulad ng sisiw sa ilalim ng pakpak ng inahing manok. Hanggang sa muli, paalam, God bless, and bye-bye.